Bakit kaya kinakabahan? Ano bang kaso niya?
Adhesive capsulitis.
Ay, adhesive capsulitis. Paano nyo nalaman na adhesive capsulitis kayo?
Ah. Nagpa-therapy na ako.
Ah, okay.
Is, ah, yung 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 una is ka, ano, scapular region pain.
Wala na. No. Mm.
Tapos nung sa therapy, nag-therapy, parang lumala masyado, di ba?
Nung nag-therapy ka, lalo lumala, ganun ang pakiramdam mo?
Oo. Parang ano,
O huwag mo sasabihin kung saan.
sa sa Hong Kong yun.
Ah, okay.
<laughs>
Aray, oo nga no. Totoo nga.
Hmm.
Akala ko hindi totoo.
Totoo yan.
Totoo pala, oh.
Mm. Yung, ayan oh, di ba? Ito yung masakit lalo.
Yan, yan ang mawawala. Yung mga masasakit na yan.
Yung parang
Pero hindi pa natin yan mapiperfect mayangat.
nag nag uh, nag ano rin ako yung is, stretching, yung gamit yung stick.
Mm.
Pero hindi pa kaya.
Hindi pa kaya. Hindi, ganito yan. Mawawala yung mga masakit niyan. Pwede mo nang sun- pwedeng lagabog-lag.
Oo, minsan nga tinatabig ng anak ko eh, masakit.
Pwede. Masakit. Mamaya ako magtatabig yan, tapos nakakahiga kang patagilid? Hindi.
Nakakahiga ako pero dito no, nakakahiga ako.
Sige nga, sige nga. Subukan mo nga.
Nakakahiga ako.
Mm.
Pero hindi masyadong matagal.
Masakit.
Oo, pag hihiga ako ng diretso, nilalagyan ko siya ng unan dito.
Mm. Hindi, yung patagilid lang. Yun ang gusto kong matesting. Yan.
Masakit ito.
Oh, masakit pala.
<laughs>
Hindi pala pwede. Mamaya, iyan ang tetestingin natin. Sabi ko sa inyo eh.
Ito, ito yung masakit.
O, yan ang tetestingin natin mamaya.
Oo, mas
Yun ang mawawala. Pero kasi, yung ganyan, adhesive capsulitis, yan yung tinatawag na super frozen.
soup, oo.
Hindi, hindi pa yan natin maangat agad, pero magbabago na yung pain na mararamdaman mo dyan.
Ay, salamat.
Yun pansamantalang.
Tapos babalik uli ako dito ha.
Oo. Ganun.
Be- before ako bumalik ng Hong Kong.
Sige. Tapos, syempre, yung tinuro sa'yo sa therapy, i-apply-apply mo rin kahit papaano para makatulong.
Napapanood ko yun. Oh, mm, oo. Mm.
Kasi ito hindi kaya ng ano to. Ano to, Siberia. Sa'yo.
Oo. Ang dami ko ng hilot-hilot ah.
Relax lang.
Huwag mong bibigla.
Hindi.
Baliktarin niyo, master, please.
Babaliktarin ko. I...
<laughs> Yung katulad ng napapanood ko.
Sige, ubarin mo muna yung sapatos. Ubarin mo yung sapatos mo. Nanonood to si Mami yan. Shoutout sa inyo mga taga Hong Kong.
Oo, nanonood ako. Yes.
Kapa kayo dyan. Baba ka konti. Yan, yung komportable ka. Yan. Baliktarin natin yung ano, mauna yung mga ganito.
Ah, yan, masakit yan.
Okay, relax lang. Mm. Mm, yan. Sarap.
Ah.
Mm.
Adhesive capsulitis. Okay. Ihaya kayo.
Eto na. Hindi pa.
Hindi pa.
Hindi pa masyado.
Taas niyo yung balakang niyo, ma'am.
Ah.
Sige po. Okay po.
Na.
Pag may dala ka niyan, nakita na mga kumari mo ron, ubus yan.
Yeah.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Lalo pag linggo, pag day off nyo, nakita ko may ganyan.
Oo.
Naku, ubus yan. Dahil Pilipino ron eh.
Oo nga.
Puro Pilipino pala, nag-aaway, susuntukan sa... <laughs>
Oo. Hindi, mga nakalatag lang naman kami ng karton doon. Ah, hindi, oh.
Okay, upo na kayo.
Uy, nandito na tayo.
Oo. Oh. Eh, massage pa natin, baliktad nga eh.
<laughs> Laging masakit.
Alam mo kung bakit? Kasi siyempre stiff na yung muscle yan. Harap ka muna, sige muna. Ano yan? Harap ka muna. Talaga siyempre, mag, pag nag-stiff yung muscle, maiipit yung mga ano dyan, mga nerve dyan, mga tendon.
Oo.
Kaya pag iniinat mo yung mga muscle, hapit.
Pero yung rotator cuff ko, parang okey naman siya na na-rotate ko siya.
Hindi. Hindi yan okay. Hindi may sugat ang ano niyan.
May sugat nga.
Ganito ang tawag dyan. Pag tinawag kang adhesive capsulitis, ibig sabihin, may inflammation, may, may punit yung glenoid labrum mo, yung glenoid cavity mo, hindi na rin healthy.
Inflammation. Meron. Yung amo ko nagkaganito pero pina-ano niya, oo, pina-opera niya.
Steroids. O, pwede namang operahin.
Ay, pabalik-balik naman yung kanya.
Pero, sa susunod, pag sumakit, operation ka again.
Meron pa rin.
Kasi, hindi na pwedeng,
Oo. Ah, naka two times siyang operation.
o, di, opera ng opera.
Ay, napunit yung dito niya, oh. Kas uy, sandali.
O, kaya mo yan, hindi. Huwag mo lang lalabanan, relax mo lang.
Ah!
Mm.
Sandali. <laughs> Sakit.
Okay naman, mabilis lang eh. Last na to.
Hindi.
Final.
Sandali. Sandali.
Huwag mo lang labanan.
Sandali.
Lambutan mo lang. Yan, lambutan mo lang.
Sandali.
Sige, lambutan.
Ay!
Sarap. Okay na.
Lambutan ko lang.
Sige. Ha! Ganun mo lang.
Masakit.
Mga ilang segundo lang naman mawawala yung sakit. Yun yung sinasabi kong ano, pagka na-overcome nyo na yung ano, mga ilang segundo. Tapos, Yan yung mga stiff muscle, itong deltoid muscle.
Mm. Mm.
Nag-i-stiff talaga yan, napupuno ng muscle spasm yan. Dapat minamassage yun yan kahit papaano. Pero huwag niyong lalakasan, huwag niyong diinan. Ganyan lang para... Kasi pagka nadiinan pa yan, lalong sasakit yan. Kailangan na ikin, parang palalambutin lang siya sa massage.
Oh, nag ang dami nang humawak mag-massage sa akin, ah. Sige na.
Kita ko.
Ayoko na. Sige tayo dun.
Oh, higa mo patagilid yan. Diyan ka.
<laughs> Di dito na, dito na
Galing, galing.
Di ba pag nilatabig mo to, namimilipit?
wala.
Hindi, nung kumakain nga lang po kami, nasagi po siya ng anak niya ng isa eh.
Hmm, sobra sakit.
Opo, sumakit daw po.
Oh, sige.
Wala na.
Hmm, wala naman. Oh.
Ito, mga di-remote.
Hmm. Yun ang, yun ang difference ng ano.
Wala na?
Tingnan mo yun. Oh.
Mahal.
August.
<laughs> Kala mo.
Bumili ako ng drone.
Parang di ka handa.
Kagabi.
Yun ang
Oo.
six hundred. Ang hirap pala nun.
mawawala dyan. Gaya ng sinabi ko nung una.
Yung tig six hundred.
Tapos yan, palagi mo lang gaganyan.
Medyo gumaan ba? Medyo gumaan. Oh, na ano muna, <laughs> galaw muna.
Sa ano? Sa TikTok.
Ano binili mo?
Be medyo
Sa hindi, sa
Yung tig six hundred nga.
Na ganito?
paangat ng ganyan, hindi pa gaano mapapromise.
Mm.
Hmm.
Hindi, drone.
Pero pag ganito, ganyan, ganyan mo lang
Ah, drone.
Oo, yung ganyan.
yan. Okay? Tapos sundan mo lang din yung ano, yung tinuro sa'yo, ano.
Bangga-bangga eh.
Oo, tsaka yung asan na yung pao niyo?
Okay? Tapos magbaon ka ng pau. Ganun.
Bilis lang
Tsaka
Dun sa
malobat.
yung stick na ano, 'di ba stick, ina tinutulungan ko 'yan ng stick, tapos dito.
yan, tsaka mo gawin ngayon yan kasi tanggal na yung ano, kaya wala na yung masakit, wala na yung pagkapakat ng head humerus.
Hin matatanggal na 'to lahat?
Oo, ito, pagka wala na to rito, lahat yan, maayos na yan. Siyempre, nagkakaroon lang naman ng stiff muscle or yung muscle spasm pag meron tayong tinatawag na impingement dyan or inflammation.
Oh.
Okay? Uh, sina-shoutout natin mga Ilocano.
Kuya Noy Tattoo.
Ano? I-
Kuya, Kuya Noy Tattoo.